Naglabas naman po ng sama ng loob ang may bahay ni Captain Jessup Bahinting kaugnay ng uh, investigation results na inilabas ng Civil Aviation Authority of the Philippines sa pagbagsak ng eroplanong sinakyan ni uh, dating D I L G Secretary Jesse Robredo. Ayon po kay uh, Missus Bahinting, ang mahusay na piloto ang kanyang mister. May live report si J P Soriano. J P.
Jiggy, eksklusibong humarap sa G M A News at umiiyak pa nga humarap sa ating si Missus, ang misis ng yumaong pilotong si Captain Jessup Bahinting na si Margie Bahinting. Sumikip daw ang dibdib niya sa sama ng loob nang mapanood ang presko ni Pangulong Aquino noong isang araw at ng C A A P kaugnay sa investigasyon ng plane crash ni Secretary Jesse Robredo. Jiggy, wala raw magawa ang kanyang asawa para ipagtanggol ang kanyang sarili. Biyasang piloto raw ang asawa at mabuting tao, ama at pastor. Ipinaubaya na raw niya sa mga nag-iimbestiga ang kaso. Nauna nang sinabi ng C A A P na walang kasanayan si Captain Bahinting na magpalipad ng one-engine plane at nagkaroon daw ito ng lapses na nga nagdesisyong magtungo sa Masbate Airport nang magkaaberya ang eroplanong sinakyan nila ni dating D I L G Secretary Jesse Robredo. Naging emotional ulit si Missus Bahinting, Jiggy, nang makita ang eroplanong paborito nilang sakyan ni Captain Bahinting. Mismong siya raw kasi nakita at na nasaksihan kung gaano kabihasang uh, piloto ang kanyang asawa. Daw siya ng uh, lakas ng loob mula sa Diyos, pamilya at mga taong naniniwala pa rin sa kanila. Nangangamba naman ang ilang flying schools at aviation charter rental company sa Mactan, uh, sa Mactan Hangar na baka makaapekto ng lubos sa kanilang operasyon dahil sa bagong direktiba ng Pangulo na ang uh, iniutos ni PNoy na re-auditing sa mga hangars sa bansa. At yan muna ang latest mula rito sa Cebu. Balik muna sa iyo, Jiggy.
Maraming salamat, J P Soriano.